Setyembre twenty-one ning tuiga sa dihang nipalit og sud-an ang usa ka ginang sa Purok seven Lanton Apopong. Kalit lang nawala ang cellphone ini.
Kay katong mga bata agod nagadto diri, nagbaligya po dato sila steel tape diri nya. Aka na mga bata mamaligya gina sila bakal diri sa mua kay akong kuya kami dati gabaligya jud ni sila diri og bakal. So gapamalit mis ilaha nya. O may kabalo nga ning sulod ay sila sa amoang balay.
Mm. Mm.
Ako ang cellphone nara sa babaw sa kulungan sa manok. Gihapit po di nila pagpagawas na nila diri. Nya kami ato na sa akong bana nagpalit mig sudan.
Mm.
Pagbalik nga mo diri, tingala nako wala nang akong cellphone sa akong gibutangan. Ah, pasalamat ko sa nagtabang sa mga gahapon nga nabalik ang ako ang cellphone kay Kap, sa amo ang chairman ug sa tanan nga nagtabang diri sa Lanton sa mga ma-recover lang ang among cellphone.
Mm. File pa ba ka kaso sa ila o nila?
Nasab masabutan namo dili nami mag-ano sila kay naka na nami agreement dito sa barangay gahapon.
Dali nilang gipahibalo sa barangay ang insidente og dali nga giadtuan ang lugar sa maong nahitabuan. Nasuta sa mga opisyal nga ang cellphone sa biktima gibaligya na sa Central Public Market. Dili lang matud pa kini mo'y unang higayon nga dunay susamang panghitabo tungod daghan na matud pa ang mga residente ang nakasinati sa maong modus.
So which is na kuan na mo gahapon kay naay uh, constituent sa Purok seven nga early in the morning mga eight or nine nawala ang iyang cellphone.
Mm.
So immediately nagkuan sila dayon, uh, report din nataga na mo action taken, which is duha ka involved nga minor, mga fourteen years old.
Mm. Mm.
Uh, they already uh, reside pud sa L T C Purok, Purok seven.
Mhm. Okay.
<coughs> Excuse me, immediately i-kuan na mo, then nag come up dito og interrogation, uh, a series of kawat, ransak ng balay, kuhaan ang mga kaldero, gasol, na mga isa ka balay pod nga kuhaan to mga gamit sa panday, mga sander, post drill, uh, martilyo, og og iban mga sanina.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Then na may na-recover po tong sagangan gud sa ano maglungag ka.
Oh, pati sugangan kuha.
Oo, oh, sagangan, oo, nakuha.
Yeah.
Din tong dalas na mga kuha namo is ang cellphone, which is gibaligya sa public market nato sa city.
Mm. Dugang ni Kagawad Lasya nga kasong may kalabutan sa anti-fencing law ang mamahimong ipasaka sa cellphone technician, samtang ilang nasuta nga duha ka minor de edad ang nagkawat sa cellphone.
Uh, sa bisa may understanding sa atong balaod, kung kinawat nga gibalag gibaligya din gipalit nimong uh, kuan is anti-fencing law. Pero kung imuhang Ikusang loob nimo nga ibalik lang nimo sa complainant, walay case nga makuha sa imo kay magdepende man na sa com- sa complainant.
Naghatag sa iyang pagpaklaro ang technician nga gibaligyaan sa cellphone sa kantidad nine hundred pesos. Samtang naghatag usab og pagpaklaro ang lain pang technician sa ilang pamaagi sa pagpamalit og guba nga mga unit.
Oo, pag adto nila dire, gihatag na ako diretso kay kailangan kawat man dito.
Hmm. Pila may imong palit ato sa tao?
nine hundred.
Sulugi kag nine hundred ron.
Ah, oo, wala tay mahimo ana kay sala na to kung kuan.
Kay kato nga mo legal jud among ginapalit. Ah, dili na mo na ginapalit, sir. Wala na mo na ginapalit kay kabalo man mi na outsider man na sa among kuan ginapalitan.
So magduda, magduda mo ana.
Kailangan dili oh magduda jud mi ana, sir. Kailangan dili jud na mo na siya paliton.
Tungod sa paspas nga aksyon sa barangay, nagpasalamat ang biktima. Dili na usab mopasaka og kaso ang biktima sa mga minor de edad nga nangawat sa cellphone, ingon man sa technician. Nagpahimangno usab ang opisyal sa mga technician nga sutaon og tarong ang mga ginapalit nga unit og isiguro nga dili mamalit sa kinawat. In the heart of changing lives. Kini si Bert Jason para sa Brigada News GenSan, Brigada News.